Ano?
May huli tayo.
May huli pa lang ko, musang.
Huli, kuya.
Ay!
Kanino yan?
Ewan ko. Ayun.
Tingnan mo nga.
Na, nasi, ay!
Sandali nga, tingnan nga natin tayo. Excuse nga. Nad, pasok nga, diretso nga doon.
Oh, oh.
Oo nga, no. Yan ba yung musang tay?
Yan ang musang.
Ayan. Pat, ano yung tawag dyan? Silo?
Silo.
Ah, nasilo siya.
Oh, nasilo siya.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo, tanggalin nyo. Ay, yung paa niya.
Oh, sige, tanggalin. Sayang.
Oh, nanggigigil siya. Kaya mo, tol?
Oh. Kaya. Sa hawakan mo yung liig.
Matapang ba yan? Uy, matapang, matapang pala yan.
Hawakan mo yung liig.
Ah, ano yun nyo, ano yun nyo?
Tayo mo yung ina.
Tanggalin, tanggalin.
Ay, matapakatapang pala, oh.
Oh.
Pa- papakawalan ka namin! Kanino kayang silo yan? Silo ba tawag yan?
Silo.
Ang tapang pala niya. Oh.
Bigla mo talaga.
Matapang pala. Tapang.
Ha?
Oh.
Matapang po pala. Ganyan pala itsura niyan.
Si Oo, oh, ayun. Tanggal, tanggalin mo, tol.
Tapos, tanggalin mo yung lubid.
Tali, tali, Nard. Tanggalin mo yung tali.
Tali. Nasayang eh.
Sayang.
Ano siya, lalaki, babae?
Babae. Babae pala, babae.
Babae.
Ha?
Babae siya.
Babae.
Babae.
Babae?
Para dumami sa gubat. Gusto ko maparami dito eh.
Oh, kaya ba niya maglakad? Sige, tol, dyan, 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 dyan.
Kaya na. Diyan mo na, bitaw mo na dyan.
Tingnan mo.
Ayun na po.
Oh, oh yun. Malakas tumakbo.
Pinakawalan na. Para dumami na.
Huh?
Hindi, bagal nga niya eh.
Oh, nahirapan.
Nahirapan siya dahil sa paa niya na ano siya, no?
Oo, oh.
Opo.
Na ano siya, yun, no? Pero kaya niya yan, no?
Kaya na?
Kaya gagaling.
Oo, malakas.
Nakakasurvive na yan. Sirain niyo yung silo. Kanino kaya yan?
Oh, sila. Hmm. Sayang.
Ito, ang ginagawa namin, pupunta kami sa kagubatan at kami nag-ikot-ikot. Ah, yung silo, inaalis namin, sinisira namin.
Para hindi mahuli yung mga wild.
Ta
Hmm.
hmm.
Dito pala sa malilim.
Saan tayo dadaan?
Ano?
Tayo, nasa na siya? Napakatapang pala nun, no? First time ko pong nakakita talaga ng wild na yung nakaganon nasa silo. Tapang. Grabe pala dito. Dito tayo dadaan talaga, tay. Lahat na lang ng dinadaanan natin, ganito ah. Kaya nyo ba? Eh, kasama natin mga pangat si Glenn, si Patrick, saka si Nicole.
Kaya po po.
Oh.
Tabalo.
Kaya nyo?
Ay, hindi namin alam.
<laughs> Hindi raw nila alam. <laughs>
Paano ba yan? Uy! Ba't ganyan ka, Tatay Orlen?
Si tatay kaya eh. Kayo hindi.
Eh,
Pahinga, pahinga muna tayo.
Oh.
Pahinga muna tayo. Ano yan, Nard? Oy, kaya niyo?
Aray!
<laughs> Balinaknak ba yan?
Mayroon pang mayroon bunga pala.
Anong bunga?
Yung ano, o yung ano, prutas sa bundok.
Kinakain? Kinakain?
Oh, kinakain.
Tingnya, sige, kuha nga, kuha. Wow. Sige, dyan na lang muna kayo.
Yung Huwag kang alis!
Si Bernard aakyat.
Anong klaseng daanan to?
Ewan ko kung anong prutas to nakita niya.
Eh, dito tayo dinadaan.
Saan? Ano ba yan?
Yung maasim kuya, maasim.
Binakit siyang prutas.
Wala tayong baon eh.
Ay!
Lagi,
So, dito na lang kain natin.
lagi na lang walang baon. Ay! Bignay! Tikman mo! Maasim nga yan.
Ay, sip. Yun. Yung palang pagkain.
Bignay, otay. Kaya pala may ano dito.
Makaka...
Kinakain din ng uh, musang to?
Oh, kinakain mo siyang.
Kinakaya mo.
Kaya dito pala na namira yung pa, musang.
Favorite ata ng favorite ba yan?
Oh.
Siguro.
Yun, yun, yun.
Oo, siguro. Hoy, Patrick! Kumapit ka dyan! <laughs> Oh, gusto nyo ba?
Ay, tadi niya, ang bango. Oo.
Maasim, maasim, di pa hinog to, Nard.
Ilaw, sige lang, sige.
Eh, ay, ano, bignay.
Sige. Oo, gulong.
Ayun po.
Basun.
Kami nag-iikot-ikot sa gubat.
No, ko ito, ko.
Mm.
Ano mo ka? Sabi niya.
Mm. Asim!
Asin?
Sa mga sa mga may silo po na matatanggal namin, pasensya na po ha.
Eh.
<laughs> Si Bernard po may pasimuno niya.
Di bala, bahala sa gumalit yung may-ari.
<laughs> Kasi tatay.
Sayang eh.
<laughs> Sarap po. Bignay. O isip ang tawag sa mga katutubo.
Isip.
Pero iba talaga yung musang. No, grabe no. Mm.
Mabangis!
Mm.